Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning mga kabochog. So tara. Wow. Almusal tayo mga kabochog. Yan. Ito bangus. Tapos ito yung apple mango. And then yung binurong mangga na napakasarap, lasang atsara. Yan. Kain tayo mga kabochog. Tapos ito yung tubig natin. Mm, sarap. So ayun mga kabochog, kain tayo. Uh, bago tayo kumain, magdasal muna tayo. Lord, maraming salamat sa mga blessing na pinagkakaloob niyo sa amin sa araw-araw. Amen. Thank you Lord. Thank you Jesus. Yan. So ito yung binurong mangga na parang atsara. At ito naman po yung apple mango. Puro tayong mangga. Saka syempre, ito yung bangus. And then yung kanin. Syempre oh, hindi ko pa nagagawa to. Hmm, hindi ko pa nakakain yan. King Mango. So, ano pang hinihintay natin? Kain tayo mga kabochog. Gutom na, gutom na, gutom na. Oh. Wow. So, ininit ko lang ito mga kabochog. Yung bangus. Pinakamasarap dito mga kabochog ito. Sa palaman niya, kamatis, luya, yan, tsaka tanglad. Sarap yan. Siyempre, sabayan natin ng binurong mangga. Mm, sarap. So mga kabochog, kain-kain. Almusal po. Sa gabi kasi diet na ako eh. Hindi na ako masyadong nagkakanin. Siyempre, umiidad na tayo. Kailangan natin ng bawas-bawas sa kanin sa gabi. Pwede mga ulam-ulam lang. Sarap. The best talaga to. Binuro. Ang matindi lang sa bangus mga kabochog, yung masarap siya pero talagang mapapalaban ka sa tinik. Kailangan mag-ingat. Hindi ko na pinakita yung paano ang pag-prepare. Pero Matindi.
Uy.
<laughs> Sakit. Mainit
Wala, ba't nasira?
Umaga.
Ano ginawa mo na?
Nalaglag ako sa upuan. Grabe yung upuan niya, Teo. Boss, ang bilis madurog. Inupuan ko lang. Upo lang eh. Durog agad. Ano ba yan? Ano bang klaseng upuan yan? Yan, durog. Nakaupo lang ako eh.